Hi guys! Dito kami sa bahay. Kasama ko na naman si Colette. At ang kalat ng bahay. Hi Nathan! Kailangan niya ng uh, gupitan. Dahil pag hindi siya ginupitan, tatalian siya ng tatalian. Sasakit na sasakit ng kanyang anit. Diba, Nathan? Ang problema, iniisip ko kung dadalhin ko ba siya sa barbershop or ako na lang magugupit. Pag dinala ko siya sa barbershop, malamang magwawala tong isang to. Pero maganda naman ang gupit. Ngayon, para hindi masyadong magwala, hindi ko lang sure kung hindi siya magwawala ngayon. Ako na lang magugupit. Kaso, yari naman tayo sa nanay. <laughs> Yari naman tayo kay mami. Kapag ka, si daddy nagupit at kung anong tsurang kalalabasan niyan, di ba? Yeah? Yes! Wala naman tayong panggupit. Ito lang, oh, gunting lang. Tsaka ito. Wala tayong razor. Ngayon, ah, uh, dahil wala tayong pang-spray, ito na lang basyo ng pabango. Ito lang panggupit natin. Okay. Ilalagay natin ito dito kay Nathan. Yay! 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 Wow! Wow, wow, wow! Ay, tinanggal niya. Tinanggal niya po. Ha? Hayaan mo na. Sige, hubad ka na lang kaya. Kasi baka maano yung damit mo eh. Hubad ka. Maya, maliligo na siya. Hubad ka. <laughs> Ayun. Ah! Ito na lang, salba. Ito ni Daddy. Yay! Yay! Uy, kapal na ng buhok ng bata. Yay! Yay!
Tapos na kami. Ayan na si Nathan. Mommy, I'm sorry. Mommy, I'm sorry. Tingnan mo ginawa ni Daddy. Parang tanga. <laughs> Parang tanga. Mommy, tingnan mo. Oh, parang tanga. <laughs> Pogi pa rin naman ng baby. Bye-bye. Diba ba? Pogi. Oh. Hey guys. Ito na ang kanyang unang gupit. Ito na ang buhok mo. No, no, no. At ilalagay natin siya sa libro. Ipit natin. Sa libro ni Chingkitan. <laughs> Hello, Nathan. Bye-bye.